Morning, good morning mga bro. Time check, 5:08 ng umaga. Yun, binisita natin dito mga alaga natin kasi yung bihag kahapon nandito na sa taas. Ayan, nandiyan dyan na siya. Medyo madilim pa kaya hindi natin makita. Mamaya, pag medyo maliwanag na, videoan natin. At ayun, pakawala tayo. Morning routine. Ating mga alaga, napakawala natin sila sa umaga. <clears throat> Excuse me po. Ayan, yan sila. Yung mga alaga natin. Yung isa, hindi sa atin yung isa na yun, yun. Yung nasa sulok na yun dito, hindi sa atin yun. Baka kapatid nitong isa na nandito. Hindi sa atin yun. Kasi yung inahin ay nandito ata sa loob. Ah, hindi pala. Sa atin pala yun. <laughs> Sa atin pala yung inahin na yun. Yun. Nandito pala. Sa labas pala yung inahin. Yan na sila. Yung mga alaga natin. Yan yung itim na dito sa taas. Medyo yung magronda-ronda, pero dyan-dyan lang siya. Diba? Yan, pinakawala natin sila pa kasi ngayong umaga, tuwing umaga pala, napakaraming rumuronda rito mga kalapate. Itong dalawa, ayaw pang rumonda. Oh. So, exercise muna kayo. Exercise. <laughs> Ayaw, mga tamad na itong dalawang to kasi mga edad na. Kaya medyo tamad na silang rumonda. Yung dalawa na yan. Pero may inakay na yan. Yung brown nga dito. Yan. Yan. Iikot ko lang yung camera. Lipat ko lang yung camera natin. Na, isa din yun. Kasi may mga, nung nabili natin yan, may mga edad na. Pagtripan lang ni Jay. Kay Jay itong dalawang to. Pagtripan niya lang yan, gawa ng Homer nga. Yan na yung itim natin na isa, oh. Dito nakatira. Babalikan na kaagad. Aga pa. Ang mga gutom na. Hayaan muna natin silang nakaalpas. Yun nga pala, yung schedule namin na bago. Bali, ang pasok namin sa gabi na. Nag-declare ang Kuwait na dahil sa mainit na temperatura pag umaga hanggang alas 5. Kaya <clears throat> nag-declare sila na ang lahat ng mga nasa production or mga planta ay sa gabi na mag-operate. Kaya yun, panggabi pasok namin 6 to 2, 6 at saka 2 to 10. Kaya mamaya pang gabi ang pasok natin, ang alas 6. Kaya nagbabaan na sila.
Kinulong muna ni Kenneth yung ano, yung fancy natin para makapaglimlim ng maayos. Diba? Medyo lumiliwanag na makikita na natin mamaya-maya yung ating bihag. Hayaan muna natin siya dyan ng ano, ng mga isang linggo, na ganyan, pinapalabas lang natin yung kalapati natin umuwi dyan. Pero yung bihag natin, hindi naman siya kumilos, nandun lang siya sa taas eh. Hindi naman siya lumabas, kaya hayaan lang muna natin siya ron. O, papakainin ko muna. Muna tayo tubig, mamaya natin pa kainin ng mga ito pagka nakaronda na. Hindi pa nakaronda mga to eh. Kaya hayaan muna natin sila. Yung isang nating alaga, ayun sa taas, na nag-iisang anak ng nandiyan. Hindi ko alam kung saan natulog yan kagabi, pero andito siya, dito sa tabubong. Hindi ko lang alam kung saan natulog. Kasi nakaligtaan naman natin pumasyal dito kagabi. Kaya pumasok na yung itim. Pasok na pala. Ito nang umuwi. Yung isang itim natin, hayaan muna natin siya dyan. Nag-antay ng pagkain. <laughs> Mas mainam siguro pakainin muna. Babarakuhan ng mga loko. <laughs> Yun nga, yung isa na yun. Hindi bumaba. Kaya huhulihin natin siguro yun. Patay, kukulong muna natin. Kasi baka masanay na sa labas. Kainin muna natin yung mga nakakulong at tayo manok. Ayan. Mga manok natin. At konting pakain dito sa mga to. Ayan, magbabaan. Sanayin na natin sila tuwing umaga na pinapakain ng ganyan. Ay pa bumaba oh.
Kung bumaba nun, hindi natin alam kung dito ba natulog yung isa na yon o ano. <laughs> Ay, pamamarako eh. Diba? Ang dami na nila. Ang dami na nagpakawala natin. At yun sa taas, nilagyan natin ng wire para hindi makapasok yung dalawa. Pero hindi pa ako tapos. Tinapusan ko kahapon ng wire. Pero baka bukas siguro, mag-uwi ako ng ano. Kaya muna natin sila dyan. Nanginginain. Yan, yung nag-iisa natin na ayun, oh, bumaba na rin. Yung isa nating kalapati na pichon. Yung kapatid niya namatay, nalunod. Kaya yung, ano yan, second batch natin yan. Third batch yung nilagyan natin ng singsing. Sana maganda sana to, eh. Kaya lang eh, laging ano, itlog, bugok. Kaya asawa niya, inaway niya. Kalbo. Yan na, bumaba na. Yan yung ating isang pang second batch ng anak ng dalawa. Anak ng dalawa na yun. Sa gitna. So, may ibon din tayong pitso, no? <laughs> Ito ba to? Oh, bata pa. Ayan, may pusa na naman dito na umakyat. Nagdumi rito. Ayan, oh. Diba? Ang babae. Ang babae itong isang alaga natin na to.
Damay na natin pakawala. Ang itong oras, napakarami ng rumuronda. Yun nga pala. Puro na lang tayo plano eh. <laughs> Eh, bago to yung plano rito eh. Na maglalagay tayo ng landingan dito. At dito maglalagay tayo ng mga butas. Yung tatlo rito, tatlo doon, tapos dalawang landingan. Para sa isang kulungan na lang sila lahat. Yung mga butcher natin dito sa loob. Tapos yung mga bagong mga inakay natin dito sa taas. Yun ang plano. Plano pa lang naman. Maglalagay tayo ng tiga tatlong butas dyan, tatlo rin dito. Siguro mga siyam lahat. Tapos tatlong landingan. Hindi natin pwedeng buuin kasi alam mo naman ang mga kabarako natin kalapati, mga territorial. Kakanya-kanyang ano yan, gwardyahan sa landingan. Ayan, papakainin ko muna para ano. Itim pa yung manok natin ah. Yun yung ating nabihag. Ayan siya, yung nabihag natin. Diba? Bata pa. Bata pa yung bihag natin na yan. Kaya parang Tagalogin lang kumbaga sa atin. <laughs> Mga kalahi ni ano, mga kalahi nito. Ayan. Tsaka yung babae rin dito, kalahi. Hayaan muna natin siya dyan. Sanayin muna natin siya dyan sa kulungan na yan para pag pinakawalan natin eh, babalik na lang siya dyan. Takwid natin, ayan, dami. Kain sa mga alaga natin. Ayan. Diba, na malakas makalibang ang mga <laughs> kalapati. Plano ko rin mag-alaga sa atin, kaya lang walang pwesto. Kaya nagkaroon siguro tayo ng pwesto ron, mag-alaga tayo. Pero plan ko, fancy lang, mga gaya nito. Ayan. Gaya ng fancy na to. Mga fancy lang siguro ang alagaan ko. Maglalagay tayo ng pangarera, pero ilan-ilan lang siguro. Diba? Yan. Hanggang dito na lang muna ang ating video ngayong araw. Mamayang gabi na lang ulit. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us all.